Galit na estudyante nanuntok ng propesor sa kanyang graduation. Ang insidente, nahuli cam. Tuwing araw ng pagtatapos, saya ang nangingibabaw dapat na emosyon sa mga estudyante. Ngunit, imbis na saya, galit ang naramdaman ng Taiwanese student na si Hsia mula sa Fudan University sa Shanghai, China. Pag-akyat niya kasi sa entablado upang kumuha ng diploma, bigla niyang sinuntok ang isa sa kanyang mga propesor. Ano nga ba ang motibo ng estudyante sa ginawang pananakit? Alamin natin. Sa viral video, makikitang nakahilera sa entablado ang mga professors na haharap sa mga graduates. Maayos namang nagsimula ang seremonya. Ngunit pagtungtong ni Hsia sa entablado, sinalubong ng malakas na suntok ang ikalawang propesor. Agad na isinugod ng propesor sa ospital dahil sa natamong minor injuries. Dinakip naman ng mga pulis ang estudyante para sa interogasyon. Ayon sa ulat, nakasama si Hsia sa shortlist para sa master's degree program ng Peking University Health Science Center. Sa kasamaang palad, hindi siya natuloy rito dahil sinabi ng universidad na isinasa ilalim pa siya sa ideological and moral assessment. Ang hinala ng ilan, ang dean talaga ang target na saktan ng estudyante at napagkamalan lamang nito ang biktimang propesor. Batay pa sa social media post ni Hsia, ayaw niyang mag-aral sa Shanghai at pinilit lamang siya ng kanyang mga magulang. Ayon sa mga estudyante, posibleng nagtanim siya ng sama ng loob dahil hindi siya makaalis-alis sa universidad. Kasalukuyang iniimbestigahan pa ng Fudan University ang nangyaring pananakit. Paalala ang insidenteng ito na kung may nararamdamang galit at sama ng loob, dapat itong ipahayag sa tamang paraan dahil kailanman hindi solusyon ang karahasan. Sa iyong palagay, paano dapat umaksyon ang universidad sa ganitong uri ng insidente?
DWIZ Research Report. Report.